Yan, so ito mga karakmek, yung ating papalitan ng belt. Ito yung ating belt na dala-dala bago. So try natin kung kasya ito para hindi na tayo dyan. Let me go. So yun, isukat natin kung kasya ito. Dahil parang konto eh. Ayan. Pudpud na kasi oh. So isukat natin kung parehas siya. Kung maiksi itong atin, ayan, ayos to. So ito guys yung ating bago, A five two, A X five two. Ayan. Ayan. Parang maliliit ah. Parang maliit ang ating bago ah. Kailangan pa ata mag-adjust ng motor ah. Oh. So i-adjust natin guys yung motor. So ayun guys, medyo maiksi itong ating nabili pero parehas yung size. Parehas yung size, bago lang kasi. So uh, kailangan natin i-adjust. So luwagan natin tong mga bolt dito. Tapos ito. Yan. Ano ba yan? Yan. Ito. Ano natin to para so luwagan natin ito guys. Yan, tension, itong tensioner niya. Ano tawag nito? Tension. Tensioner na do. Ayan. Ayan. Tapos ito naman, kapitan natin. Ayan. So ganito lang guys. Ayan. fourteen yung size nito. Ayan. Para umangat siya. Ayan. Angat naman yan eh. Ayan o. So parehas yung ating nabili na belt, pero masikip dahil bago pa eh, bago pa kasi. Ayan o. So malaki, malaking diferensya. Kaya ating Ating i-adjust ito para alignment. Ayan. So, ang alam ng ating namamahala sa atin ay basta palit lang ng belt. Ayan. Meron mo yan. Ang sa isip nila ay nas palitan lang ng belt. Hmm. Ayan, so ito guys, maiksi ito. Ay, hindi naman maiksi. Parehas naman yung parehas naman yung belt, yung size ng belt. Dahil bago pa itong belt natin, ay medyo mag-adjust tayo ng dito ng ito, tension rod ano to, o adjustment rod. Ayan ito, pangalan nito, para may pasok natin tong belt na to. Kulang pa talaga. Ayan, baba natin. Ayan. Susubukan na natin kung pwede na. Apa, talaga. Ayaw pa. Malaki. Racmech. Uh, so, naipasok na natin yung belt. So, dito naman natin na-adjust natin ngayon para kumapit. Ayan. Kanina, paangat tong motor. Ngayon, pababa naman para mai-balance natin. Ayan. Okay na siguro. Hindi pa. Ayan, dahil konti. Check natin yung ayan. Dito naman tayo magkuha na adjust para bumaba.
Ayan. Ito. Ayan, parang ayos na. Kunti pa. Ayan. Mag-align naman yan eh. Ayan. Dahil baka pag napudpud ito eh. Ayan na ulit. Plastic kasi ito. Ayan, okay na. Okay, na. Okay. So, ipitan na natin to guys. Ayan. Okay. Ayan. So, ito, i-align din natin dito. Para maayos. Oh, hirap din eh. Mahirap din ang pag-align. Okay na yan. Ayan. Okay na siya guys. So ngayon, ipitin na natin to. Itong mga lock dito. Para ayos na siya. Mga kamaster, mga karakmek, na i-align na natin. Okay na siya. So, yan, tawagan natin si client para buksan niya doon sa loob. Ayan.
Ayan. Tawagan natin. Yes sir, can you please on sir the A C?
Yeah.
I will check the alignment.
Okay, okay, yeah.
Okay sir. So ayan guys, inutusan pa natin yung kliyente ha. <laughs> Ayan. Whew. So ito guys, ang tawag nito ay air switch. This one. Air switch. Pagka ito ay uh, walang hangin, mamatay yan. Kaya air switch. Ayan. Air switch ito tawag nila. Air switch. So antayin natin na umandar. Ayan. So ito lang yung ating gamit. Ayan. Buti may fourteen tayo. Tagal. Check natin yung rotation niya kung tama. Plastic ito guys, oh, kaya minsan maluluwag yan. Uh, ano, pupudpud. So ito, medyo manipis na siya. Yo. Wala nang maingay. Open na natin. So ayan mga karakmek, kumandar na yung unit. So hanggang dito na lang yung ating maikling video sa pagpapalit ng belt. So madali lang na trabaho pero may mga uh, ibang ginawa tayo dahil eh, hindi may pasok yung belt. So nagawa natin ng paraan. Uh, may adjust. So, thank you so much for watching.